Ako.
Alam sa buhay eh.
Salamat. Uy!
O, kanino na to?
Ubusin nyo na yan kasi magpunta tayo doon sa ano maya oh. Sa court, namasar tayo doon. May laro doon mamaya eh.
Boy, may ginagawa ba kayo dyan?
Ayan eh.
Oh, tapusin niyo yan.
Ayan, kay Lord.
Ready ba, Not?
Ay,
Pwede ka ba?
ay,
May ginagawa ba ka?
alis kami.
Ba, pwede patulong mo na sandali, pakiabot ng tubig.
Dami-dami tao dito kung talaga utusan mo. Grabe ka naman eh.
Ikaw nakatayo dyan, sila nakaupo, oh. Kung pwede lang. Kung kaya mo, okay lang. Ba, pwede, ikaw lang, er.
Ano ka gusto ba?
Ubusan ko yung ano, may tae ng pusa.
Ako talagang napili mo utusan eh. Ah, tao?
Ay, ikaw naman nakatayo dyan eh.
Eh, kung pwede. Ikaw, pare Sky.
Ayan,
Ah, sige, tulungan na kita.
Okay, tulungan mo rin.
Bagay.
Ano sa amin ako? Ah,
Iakyat na doon.
Akit ka muna kaya, mabigat.
Ano?
Alayan mo.
Parang mabigat ata yan eh.
Ano kasi sa'yo? Ba't mo kasi kailangan talaga ko ano?
Hindi, marami kasing dumi rito. Alam, maraming dumi.
Ah. Ako talaga ang kwan eh.
Eh, naku.
Alam ko eh.
No, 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 no.
Salamat. Sorry, boy. Napatid ako.
Bitawan mo!
Ha?
O, bitawan mo dito dyan!
Napatid ako dito sa wire.
Ay, nagdadama sa akin na sila, baba!
Ha?
Pati yung iniinom dito natapon.
Basta yung dalawa, oh!
Sorry, sorry. Pati ikaw?
Damay, damay.
<laughs> Pasensya na.
Hindi kasi layo si Kuya Rudy.
Napatid ako rito, boy, oh, sa wire.
Tapon ko na sa kanya! Ayaw ko sa kanya, binitawan niya ata!
Hindi, napatid nga ako. Ikaw, kayo mapatid dyan.
Wala na.
Di ba?
Wala yung buti ng laman ng regasyon. May halong tubig na yan.
Natapon na nga eh.
Palitan na lang natin yan.
Ay, daan kasi!
Oy.
Ala! Wala, bigyan ulit!
Sorry, sorry, sorry.
Hindi kasi nagdaan-daan.
Pakilagyan na lang ulit.
Tao na to kasi, dami kasing kuwan eh.
Kasi ang daming ano, diyan kayo nagiinom eh.
Ah, sige, kailangan ba silang, ano, kailangan ba, marami kailangan ba dyan?
Ala, napatid kasi ko.
Eh, di naman namin alam na maglilinis ka pala dyan.
Ay, nakita nyo na nga nandito yung tao kanina pa.
Dito tayo pumisto pa.
Diyan kayo
Oh, oh, ito. Magandaan ka kasi.
Ha?
Hindi yung nabasa tuloy yung kan dito. Parang sasadya ako na, alam mo na alas kayo ng basketball eh.
Hindi naman.
Ha?
Hindi naman.
Ha?
Ako na lang kaya, huwag ka na oh.
Sige, ikaw na lang.
Malabo ka rin usap eh.
Basa ka pa dyan eh.
Malabo. Malabo rin si Sir Usap eh.
Malabo.
Oh.
Yan, kaya ko na yan.
Oh.
Uy! Ulit pa!
Ako naman!
Pag minabalos ka nga naman.
Pambira!
Basa kasi dito, basa na talaga.
Wala na dyan. Sinadya na talaga. Parang sinadya. Pinag-ulo ko kasi pinano.
Oo, yan talaga eh.
Pasensya ka na, Felipe. Ang dulas na.
Oo, yan na ito.
Sakit ng tuhod ko.
Dinalawa pa talaga.